Minsan sa mag-asawa
ay kailangan nyo rin lumabas o kaya mag-date
para naman kahit papano ay makapag-usap kayo
ng kayo lang. At mapag-usapan nyo na rin syempre kung ano ba ang kulang nyo sa isa't isa. Kaya tara, samahan nyo ako sa kwentong panibagong love story ni Papa Dukot. Ngayong araw nga ay mga kaibigan ay aalis kami ni Bebe Mick. Nagaya kasi si Bebe Mick na manood daw kami ng sine ngayong araw. Total daw ay wala naman daw ako ngayon trabaho. Akala kasi ni Bebe Mick ay wala akong balak na lumabas. Kung natatandaan nyo kasi mga kaibigan, ay nung November 8 kasi ay hindi kami nakalabas si Bebe Mick dahil nga ay busy ako. Kaya naman napapost agad ako sa page ko. Eto yun oh. Pero sa isip-isip ko talaga nababawi ako kay Bebe Mick. Nagulat pa nga siya nung nagpost ako ng 13th anniversary namin. Akala niya ay nakakalimutan ko na. Kaya naman ay eto na ang hinihintay ko ngayong araw. Sobrang lambing dyan ni Bebe Mick. Kaya naman panay tanday sa balikat ko ang ulo niya. Mga kaibigan, sobrang sweet ni Bebe Mitch. <laughs> Pero nakakamiss yung mga ganitong moment, ano? Para kaming mga binata at dalaga. <laughs> Minsan lang talaga kami lumabas ni Bebe Mick. Madalas kasi ay kasama namin ang mga bata. Hindi kasi ako sanay na naiiwan ng mga bata sa bahay. Gusto ko kasi pagka lumalabas kami ay kasama sila. Kaya naman ngayon ay solong solo ko na si Bebe Mick ngayong araw. Habang nagda-drive na ako ay nagpapapogi pa ako dyan. Maganda kasi sa mukha yung Binley sunscreen. Pagkalipas nga ng ilang oras ay nandito na agad kami sa SM Pulilan. Siguradong mapapalabang kami ni Bebe Mick sa pilahan dahil yung panonoodin namin ay talagang pinipilahan dahil trending ito sa social media at sa balita. Kaya naman dito ay pumarking na ako. Nagmamadali na kasi kami dyan, baka kasi gabihin kami sa panonood. Hinahabol kasi namin yung pang alas 4 ng ticket. Kaya naman dyan ay binilisan ko na talaga ang lakad na papasok kami sa SM. Sabi ko pa nga kay Bebe Mick ay baka mamaya ay hindi natin abutan. Kaya bilisan natin. Meron na ba kayong ideya kung ano yung panonoodin namin mga kaibigan? Ang panonoodin lang naman namin ang Hello, Love Again. Ang bida nga pala dito ay si Alden at saka si Kathryn Bernardo. Kaya naman siguradong pakikiligin ako neto. <laughs> Diyan nga ay pumila na si Bebe Mick. Nananalangin kami na sana ay pasok ang ticket namin sa pang alas 4. Pero madami talaga nakapila. Maya-maya lang ay lumabas na si Bebe Mick at kinikilig ito. Dahil buti na lang daw ay meron dalawang slot na pang dalawahan. Talaga naman na ang tadhana na ang gumagawa ng paraan para makapanood agad kami ni Bebe Mick. <laughs> Kaya tuwang-tuwa rin ako niya. Kasi tiningnan ko ang nasa screen nila ay ang susunod na oras na ticket ay alas 8. Eh anong oras pa lang yan? Alas 4 pa lang yan, mga kaibigan. Dito nga ay bumaba muna kami. Sabi ko kay Bebe Mick ay gusto kong magkape. Kaya naman pumunta kami sa baba at naghanap kami ng kapihan.
Pagkatapos nga namin bumili ng kape ay nakita namin si Paring Ato at si Maring Wela.
Siya yung nagtato kay pare na Frank, kung natatandaan nyo, na nagtrending din.
Kaya naman sa mga gustong magpatato dyan ay magpatato na kayo. Magaling yung paring Ato ko na yan. Walang kalog-kalog ang kamay niyan kahit umiinom ay laban yan sa pagtatato. Kaya sa mga gusto magpatato ay ito ang page niya. Dito nga ay bumili na si Bebe Mick na kakainin namin sa loob ng sinehan. Pero mukhang dito pa lang ay mauubos na. Panay subo kasi si Bebe Mick sa akin. Kaya naman mga ilang oras na ay pumasok na kami sa sinehan. Nalibang kami kasi sa subuan at sa lambingan. Kaya naman nakita ni Bebe Mick na meron nang pumapasok sa sinehan na yan. Kaya naman binilisan niya ang lakad at baka daw nagsisimula na. <laughs> Sabi ko sa kanya, eh lambing ka kasi ng lambing, hindi mo na nabantayan. <laughs> At pagkapasok nga namin dito ay eto na bubungad. Buti na lang ay wala pa at palatastas pa lang ang pinalalabas. First time ko kasi makapasok dito sa sinehan na to. Ang ganda ng upuan nila, para kang nasa eroplano. Diyan nga ay wala pang palabas ay kinikilig na si Bebe Mick. Kaya sabi ko sa kanya, bakit ka kinikilig? Anya, sa akin pa lang daw ay kinikilig na siya. Pag daw kasi madilim ay hawig ko daw kasi si Alden. <laughs> Loko-loko talaga tong Bebe Mick na ito. Buti na lang talaga ay maganda yung slot na ibinigay sa amin. Medyo gawi sa dulo. At in fairness mga kaibigan ay hindi crowded itong sinihan na ito. Dahil ilang tao lang ang pwedeng magkasya rito. At pagkalipas ng 2 oras mahigit ay tapos na ang pinalabas namin. Medyo may bitin lang sa akin ng sadness. Lagi kasi nagpapatawa si Jim. Pero pwede na at kinilig din naman ako. At pagbaba nga namin galing sinihan ay nandito naman kami ngayon sa Watson. Nadala daw kasi ng kwento si Bebe Mick. Sabi ko sa kanya ano ang connect ng pinanood natin sa sinihan dito sa Watson. Meron daw kasi siyang sinusunod na kasabihan na kapag katapos daw ay manood ng sine ay diretso daw dito sa Watson. Nung oras na yan ay alam kong binubudol ako ni Bebe Mick. Pero okay lang yan dahil minsan lang naman yan magpabili sa akin. Ang mga binili niya ay ang mga anik-anik, mga pambahid ata sa mukha. Tinanong pa nga niya ako niyan kung okay lang daw. Sabi ko naman sa kanya ay okay lang yan sa akin. Dito nga ay tuwang-tuwa si Bebe Mick sa mga pinamili niya. Ayan lang kasi talaga ang kaligayahan ni Bebe Mick. Kaya naman tuwang-tuwa ito sa akin. Kaya nga dito nga ay ginabi na kami. Paglabas namin ay gabi na pala. Kaya tinanong ko siya kung uuwi na ba kami. Ang sabi niya ay baka daw gusto ko kumain sa labas. Sulitin naman daw namin ang gabing ito, anya. Kaya naman tinanong ko siya kung saan niya gustong kumain. Ang sabi niya ay bahala ka na. Kaya naman dinala ko siya dito sa may bandang San Roque. Dito ko siya dinala sa may restaurant ni Boss R. Di pa kasi ako nakakain dito. Balita ko kasi ay masarap daw yung steak dito. Kaya naman ayun ang inorder namin.
Eto nga pala yung mga menu nila. Pumili na lang kayo kung ano ang gusto nyo orderin. Dito nga in-order namin ay Brazilian rib eye kung tawagin nila. Sa luto naman ay ang sabi ko ay well done, yung lutong-luto. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay napakabilis ng serving nila dito. Hindi naman kami gaano katagal na naghintay. Kaya naman nung nilabas na nila ang mga pagkain ay natakam ako. Ang unang dumating ay Sunny's Berry. Sumunod naman ang order ko na well done. Napakalaki ng karne nila dito. At sa gravy naman ay unli. Kaya umorder na rin ako ng dalawang kanin dyan at dalawang coke na may yelo. Kaya tinanong ko si Bebe May kung okay lang sa kanya na madami kong makakain. Kaya naman dito ay inumpisa na namin kumain. Kaya kayo mga kaibigan, kung madalas na kayo mag-away ng asawa nyo ay ito lang yan. Kailangan nyo lang talagang ilabas sila. Mahirap naman kasi talaga na lagi silang sa bahay, lalo na yung mga gawaing bahay. Pero sa mag-asawa ay normal talagang nag-aaway. Lahat naman tayo ay hindi perpekto. Kaya naman sa lahat ng mga nanood dyan ay ganito lang ang gawin nyo. Hindi kasi puro trabaho. Bigyan din natin ng time ang mga asawa natin. Dahil araw-araw ay nag-iisip din yan kung okay ba tayo sa ating mga trabaho. Kaya hanggang sa muli na kwento ni Papa Dukot. Sana naman po ay nag-enjoy kayo sa kwento natin ngayon sa Barangay Tahimik, Bugbugan Street. Salamat at sana ay suportahan nyo pa rin si Papa Dukot. Kaya paalam!
Hoy, di ka pa babangon dyan? Tanghali na.
Ano ba? Ayan, nag-pregame tuloy. Para akasinta ka eh.
Ay. Ay, bakit bumangon?
Naglalaro ko ng slot page, ayan oh. Tingnan mo, normal spin. O, tingnan mo kung magkano papanalunan natin. Normal yan, di ko binili ha. Ayan na. Ano ka ba naman ni? Oh, ginulat mo kasi. 1-2 na oh.
Galing naman.
Oh.
Free spin agad?
Free spin. Hindi ako bibili ng may bonus. Ayan na, normal spin yan oh. Nagbibigay. Oh. Oh, tingnan mo.
Oh, gano'n na.
1-7.
1-7 na.
Oh, ayan pa. Ang laki niyan eh. Ang laki niyan, tingnan mo. Ay, grabe ah. Oh, ayan pa. Oh, magkano lang bet natin? 100 lang oh.
Wow.
1.7. Ikaw kasi ginugulat mo eh.
Kasi tanghali na eh.
Naglalaro ka kasi ikaw, tingnan mo kung magkano na panalunan ko. Tingnan mo, 16,000 na. Kanina pa kasi ako naglalaro, 5,000 lang yan.
Kaya pala hindi ka bumabangon?
Sabi, oo, pinananalo siya. Pag swerte ka kasi dito, huwag mo kaalisan. Huwag mo kaalisan, binibigyan ka pa eh.
Hmm.
Tingnan natin kung meron pa. Tingnan pa natin. Turbo. Wala na. Ano ikaw kasi, ginulat. Ayun pa. Naku. Ay, naku, 540. Ay, naku po. Ayan, oh. Tingnan mo. 100, yung 100 mo, ginawa niya 745.
Ano?
Di ba kanina pa ako ganyan, di ako bibili ng buy bonus. Oh.
Ano ba kasi yan?
Ito yung slot PH, yung nilalive ko.
Hmm?
Ganito kasi kung hindi ako nagla-live, yan nagpapalago ko para pagka dumating ako doon sa live natin, madami tayong pantaya. Ah, di ba?
Oo.
O, eh, sige na.
Swerte pala link mo.
Siyempre, nasa comment section yung link ko. Kung gusto niyo maglaro, maglaro kayo. Pero wala akong pinipilit ha. Kung sa mga gusto na maglaro, okay? Slot PH, nandiyan yung ano, link, okay? Sheesh!